Na inlove ka na ba sa naging leading man mo?
Oo naman. Kasi nung nag-rom-com ako, twenty lang ako nun eh.
Ano?
Tapos wala pang boyfriend.
Kanino?
Yung mga nagawa ko noon. Ala, balikan nyo na lang kung ano yung mga nagawa ko noon.
Ang dami nila. Piolo?
Oo.
<laughs> Ika-cut ko na lang.
Hindi!
Ito naman.
Hindi, latest pa.
<laughs> John Lloyd. Sino pa ba yung mga na... Bong?
Basta yung mga nagawa ko noon, isipin mo noon, twenties ka, tapos gagawa kayo ng mga nakakakilig na eksena. Hindi pwedeng hindi ka madadala eh. Oh, is that the truth?
Ay, wala kaming life! Meron bang naging katrabaho si Direk Paul na pinagselosan mo?
Wala.
Wala. Is that a
Tapos lie pala. Wala naman. It's a lie?
true? <laughs>
Hindi, wala. Nung dati, sa mga nalilink sa akin, tapos yung nakaka-M U mo, konting kibot selos na selos ka. Pero dun sa napangasawa mo, hindi ka selosa. Eh, o selosa ka.
Oo, hindi.
Kasi nung naging...
Wala akong mapagselosan eh.
Alam mo, dun mo raw makikita na yung pinangasawa mo, tama para sa'yo.
Pag hindi ka na nagsiselos.
Alam mo, si Alex nagsabi sa akin yun, alam mo, totoo ka. Kasi si Mikey, nung siya, tapos nag-asawa kami, wala na akong niisang pakialam sa cellphone, kahit ano. Pag daw tama yung kasama mo sa buhay, ang ibibigay sa'yo, peace of mind. Pag hindi,
<laughs> So, nasan ka? Sa peace of mind o nasa... <laughs> Okay.